Ayan siya guys, napakaganda. Ayan, probinsyang probinsya, nakakamiss yung mga ganyan guys, oh. Sa probinsya ko yan nakikita, mayroon pala din dito. Ayan siya oh, mga kabataan. Naalala niyo to? Ayan oh. Ayan siya guys, oh. Ayan, nakikita ko yan doon sa likod ng bahay din namin. Mayroon pala dito. Ayan, nakakatuwa naman. Ayan siya guys. Ayan siya oh, napakaganda ng tanawin. Ayan, solo namin ngayon yung park. Kami lang yung nandito. Kasi medyo mainit na kasi. Kaya yan. Kanina pag umaga maraming tao dito. Ngayon kasi alas nuwebe na mahigit, nine thirty na, kaya solo na namin yung park. Ngayon siya guys. Hala, tingnan nyo guys. Nakita nyo yan? Yung pugad ng mga ibon. Ang dami siya guys. Tingnan nyo, nakakatuwa. Ayan oh, pugad ng ibon. Kaso nasa taas, kung malapit pa lang yan, aabutin ko yan. <laughs> Ayan siya guys, nakakatuwa. Ayan, pugad siya ng ibon. Ayan siya guys, napakaganda dito. So,